Yo, what's up mga ka Doxou? And welcome sa panibago na naman ating vlog. So for today's, papakabit na natin yung ating Asio Mags. <laughs> Excited na ako maikabit sa Doxou natin. Tapos yun, mamaya i-review ko rin siya kung merong mga modified. So tara, samahan niyo ako guys. Whew. Wait na boy. <laughs> Yun. Hanap lang tayo ng papakabitan. Marami namang mga vulcanizing shop dito guys, sa gawi-gawi dyan. Kaso nga hanapin natin yung merong pangtanggal talaga ng ano, tubeless. Kasi yung ayaw ko yung ano eh, yung tulad ng mga napapanood natin sa ano, yung pinupukpok. <laughs> Sayang naman yung binili natin, magagasgas. O, siguro nag-counterflow to. Kaya yan, huli. Huwag na sanang matigas ang ulo eh. Pag nakita ng one way, eh huwag na tayong magpumilit na pumasok, di ba? Magpapano sana boss, kabit ng ano, mags. May pang tubeless ba kayo dyan, boss? May pang tubeless kayo? May pang tanggal kayo ng tubeless, gano'n? Ha? Ah, mano-mano lang?
Amos ba?
Oo. Sige guys, salamat. Ate, meron po kayong ano, yung tubeless, eh pantanggal ng gulong na tubeless?
Pantanggal?
Oo, papapalit kasi ng mags. Ah, wala, pamano-mano lang. Sige po. Wala. Patay. Wala akong mahanap ah.
Ay, boss.
Papapalit sana ng mags, boss.
Mas sa amin, sikwat lang.
Ha? Sikwat lang? Ay.
Ang machine sa top.
Saan kaya meron kuya?
Sa top, kay Marquez.
Top? Saan banda doon sa may top?
Kay Macdo.
Ay, yung marami dyan sunod-sunod?
Oo, yung doon sa may pagawaan.
Yung may Palawan? Iwa, salamat ah.
Palawan.
Iwa, salamat.
U-turn muna tayo, tapos I'm sure meron na rito.
Paano masabi?
Papapalit lang ng ano boss, mags?
Mags?
Oo.
Pre, ano mo? Ikaw ako lang, ha? Ay, mo to, sir. Kakain.
May pang tubeless kayo, no?
Sir?
May pang tubeless naman kayo?
Tubeless na pito.
Yung one? Hindi yung, hindi ba yung machine?
Silan. Ah, machine.
Ah, sige.
Tara, walang gas.
Dami kong pinuntahan eh. <laughs> Ah, sakto. Yun, so update ko na lang kayo mamaya guys pag okay na. Bye-bye. Yun, so binabaklas na ni Kuya ang si Mags.
Shout out!
<laughs>
Shout out! Shout out! Shout out!
Ano pangalan mo?
Ah, TV.
Jimmy? Oh, shoutout kay JB. So siya yung nagbabaklas ng ating gulong. Ayan. Ito na yung harap. Yung shop nila guys. Ito pala yung shop nila. Papapalit din ng mags guys. Dito na kayo pumunta sa along Taft Avenue. Near ano to, near Libertad. Malapit na sa palengke. So yun, may machine shop sila. Hindi kailangan magsikwat. Kaya no problem, no worries. Ano pangalan ng shop niyo, boss?
Daddy and Son Motor Shop.
Daddy and Son? So pangalan ng shop nila guys, Daddy and Son Motor Shop. Motorcycle, parts and accessories. So ito yung ating mags. <laughs> Gumagawa rin sila ng mga motor. Ayan oh. Babaklasin.
Camel bag? Wala. Cover lang, sir.
Bilis. O saan na kaya mas maganda? Ito kaya?
Yan.
Yung pito o yung stock?
Hindi mo umalis yun.
Ay, hindi ba?
Pero may nabibiling ganun stock.
Pero okay din naman to, no?
Yun, oh. Ganda.
So yun.
Oh, tignan niyo naman, talaga nilagyan pa niya ng basahan. Para hindi magasgas syempre.
Para swabe pa rin.
Para suwabe pa rin. Walang gasgas.
Kaya sa piso.
So stock tire pa rin guys. Wala pa tayong pambili <laughs> ng bago. Yun. Ilalagyan niya rin ng langis para dumulas. Kasi sa una masikip nga raw sabi nila, di ba? Yun, para pantay daw yung pagkakakabit. Kasi meron yung iba, ano eh, sumasablay eh. Yun, sakto.
Kilala mo nagpapagawa sa'yo ng NMAX?
Bakit?
Baka layo nga talaga ng ano eh. Gulong ng NMAX.
Ah, si ano? Bongding. Bakit?
Pabinyag dun eh.
No? Kinuha kaninong?
Hindi, yung ang daming tao.
Oh? Ba't ka ba nakatira?
Sarado nga yung kanban eh.
Ayos ah. Kaya mama kasi. Kasya ang dito mo, pre.
Ha?
Hindi kasya.
Hindi kasya?
Kailangan yung malaki talaga.
Oh? Ah, lumulubog. Meron naman dyan.
Kailangan stock.
Ah, stock.
Bibili na siya ulit. Yung may.
Pang kotse. Yun, so hindi pala pwede to. Maliit daw. Lumulubog. Kaya kailangan lang natin ng mas medyo malaki. Yun, so nakakuha na tayo ng stock. So ito na yung kakabit kasi. Yung kanina mas maliit yung dito niya eh. Kaya nangyayari lulubog siya. So may possibility na sumingaw. So ito, pang stock pa rin to na sniper. Kaya ito na lang kakabit natin. Yun, syempre tire sealant para pag natusok.
Mura lang kasi yan eh. Shout out, shout. Starter.
Biyahe kasi ako Mindanao. Mga 15.
Layo. Layo ah.
2 gabi, 3 araw.
May problema talaga guys. Ayan oh. Masabit siya. So sa mga napanood ko na ibang vlog, yun din yung mga ibang issue ng ano eh, ng mga nagpakabit niyan eh. Talagang sumasayad. Pero gagawa natin ng paraan yan. Gagawa ng paraan ni Kuya. Yun.
Nakamit natin ang tagumpay. Para sa lahat.
Kala ko hindi kakasya. Buti na lang magagaling tong ating mga mekaniko dito.
Ito, isa, ano lang, yung ilalagay mo lang sa dulo.
Guys, tayo kabit na. Saktong-sakto lang pala yung stock. So ngayon yung likod naman. Shoutout pa rin kay Sir JB. Yun. So likod naman, likod. Tigas. Medyo matigas. <laughs> Right.
Ay.
Ano guys. Mapakabit na natin sa likod.
Ulo to ah.
Yung businang ganun kuya, nagkakabit din kayo nun.
Yung nakaw.
Pre, mamaya na pre, lang muna natin.
Wag. Ang galit naman.
Yun, so ikakabit na likod. Lapit-lapit na tayo mayari. Oh, dito ako muna. Di ata abot yung battery ko ah. <laughs> Yawa mo, ako na magsasalpak. Wala.
Oh, sure buli.
Yun. Okay na. Shoutout kay kuya. <laughs> Ano pangalan mo kuya? Jan, shoutout. Parang Jan. Yun. Sabi parang JB, salamat pre.
Shout out boss.
Ito yung shop nila, so maganda. Sir, salamat. Ay. Yun, so tapos na guys. So far, okay naman siya. Walang naging problema. Mamaya hanap lang tayo ng pwesto guys na pwedeng ma-review to. So yun, naikabit na natin tong ating Asio Mags Gold Chrome. So naging issue nga lang pala dito guys, pag magpapakabit o yung medyo nahirapan kami, is itong sa front lang, yung dito. Kasi pala pag kinabit yung mas malapad na mags, is yung gulong natin medyo bubuko pa ulit. O yan, kita naman sa video. Tsaka mas maganda rito guys, mas parang naging flat. Mas parang naging mas flat lang siya. Kasi kanina nung parang binabanking ko siya, parang mas naging stable. Kasi hindi siya naging katulad ng dati na pag gusto mong i-banking, yung para bang dudulas, gano'n. So yun lang. So ito, kung nakikita niyo sa video guys, yan.
Halos ang lapit na <laughs> nung gulong doon kasi yung lumapad niya. Yan lang naman. Ang ginawa lang namin, tinanggal namin tong tapaludo. Tapos saka namin nilagay. Tapos yung kanyang bracket dito, yung bracket, nakabitan na rin ng tapaludo. So, yun, okay na. Hindi pala siya katulad nung dating mga sniper na yung sniper version 1. Kasi kung mapapansin nyo, yung dito yung version, ito na yung version 2, yung 2019 model, yung sa atin. Ito na siya, mas malapad yung ito niya. Kasi yung dati, di ba, mas maliit yung gulong. Tsaka mas makitid to, kaya yun, parang sumasayad yata sa kanila. Parang yung mga napanood ko rin nun. Pero itong sa atin hindi. Pag stock pa rin na gulong gagamitin mo, tatanggalin lang tong fender o tapaludo, tapos saka ikakabit. Salpakan lang talaga siya. Naman sa likod guys, walang naging problema rito. Talagang plug and play lang siya talaga. Talagang kinabit lang yung gulong, tapos sinalpak na. Yun, tapos. Yan, parang mas lumapad pa yung gulong sa likod guys kasi mas malapad din yung parang ganun sa kanina. So ayan guys, hanggang dito na lang ang ating vlog for today. So share ko lang yung pagkabit ng ating Asio Mags Gold Chrome. So ride safe everyone and peace. God bless. Bye bye.